Si Sebastian Duterte po sa Bunawenyo, kitang tanan tabangi ko ninyo sa pag-welcome sa atong halangdong mayor, si Mayor Sebastian Baste Duterte.
Yay! Ang pogi ni Baste ah.
Sige, lingkod lang. Balik ko sa lamesa. Salamat kaayo, Kapitan Odenya. Maayong udto sa inyo ang tanan diri sa Bunawan. <clears throat> <clears throat> Sa luha ko ninyo, dugay ko abot, di pa ni udto na. Pero bago ta magsugod, pakpakan sa nato ni mga kasunod karong adlaw. No? Usab pasalamatan ako sa Kapitan Odenya atong barangay, mga kagawad po nato sa pag-organisa ani atong kasalang bayan, nindot ka nga butang kay ngano basta kami noon gugma, nindot gyud nga butang. So bago ta magsugod, gusto nako pod i-acknowledge o i-recognize ang atong mga konsehal ni Agaron, si Alryan Alejandre, sige video na iyang cellphone. Si Nasi Dante Apostol, Cheche Hostol, si Justado Mahipos Jr., Junard Dayak, ug atong mga kagawa. Ano lain, no? Sige, wala na kayo nakuan. Pagpagan nato itong mga konsehal na niya diri karon, witness. So kinsay gusto mo atras karon, mo ya gusto. Kay ang kaminyoon, commitment siya. Commitment siya, magpasabot ana. Kung sa kayo nasabutan ninyo, kanang kung may maghatag o kasakit, yung mga butang nga mahatag og kasakit, kaguol sa inyong partner, siguro mas paningkamutan na nato nga likayan karon. Pero murag hanas naman mo, no, kay ang madre kuhab man dugay na nag-uban pero karon lang maminyo, no. Isa man tong mga batan-on nga karon na gyud na kuan, kamo pila edad ninyo? Dugay na mo uban? Pila? 4 years? Ah, taon na po. Kinsa to wa pa'y anak? Kamo tuha, kamo may presko. Kamo lang. Wala lain, kamo po. Oh, kasagaran diri, kuan na dugay no kanang na kuan mo. Kabisado na ninyo sa tistan. So siguro gitambagan naman mo, naghatag ng tambag atong natay kagawad ganihan, naghatag tambag sa mga kaslonon karon. O niya, mga konsehal, naghatag na po na sila tambag. Ako, di kay ko patas o na istorya sa tambag, kay ko na minyo.
Bunawan. <clears throat> Sa luag ko ninyo, dugay kong abot, di paniudto na. Pero bago ta magsugod, pakpakan sa nato ni mga kaslon karong adlaw. No? Usa pasalamatan ako sa Kapitan Odenya atong barangay, mga kagawad po nato sa pag-organisa ani atong kasalang bayan, nindot ka nga butang. Kay ngano basta kami nyoon gugma, nindot gyud nga butang. So bago ta magsugod, gusto na ko pod i-acknowledge o i-recognize ang atong mga konsehal ni Agaron, si Alrayan Alejandre, sige video ana iya cellphone. Si Dante Apostol, Chichi Rostol, si Diosdado Mahingos Jr., Junard Dayak, ug atong mga wala lain, no? Sige, wala na kayo nakuhaan. Pagpakan nato itong mga konsehal nga niya na rin karon, witness. So kinsay gusto mo atras karon, mo gusto. Kay ang kaminyoon, commitment siya. Commitment siya, but pasabot ana. Kung sa nasabutan ninyo, kanang may maghatag og kasakit.
Oh, may viewers.
Ang mga butang nga mahatag og kasakit, kaguol sa inyong partner, siguro mas paningkamutan na nato nga likayan karon. Pero murag hanas naman mo, no, kay ang uban diri uhab man, dugay na nag-uban pero karon lang maminyo, no. Isa man to mga batan-on nga karon ra gyud na kuan. Kamo, pila edad ninyo? Dugay na mo uban? Pila? 4 years? Oo. Tuod na po. Isa to wa pa'y anak. Kamong duha, kamo may presko. Kamo lang. Wala lain, mo pod. Oh, kasagaran diri, kuan na no kanang na kuan na mo. Kabilang na ninyo sa isa. So siguro gitambagan naman mo, naghatag ng tambag atong natay kagawad ganiha, naghatag tambag sa mga kaslonod karon. Unya mga konsehal naghatag na po na sa tambag. Ako kay ko patas na istorya sa tambag kay wa ko na minyo, lisod po kayo magstorya-istorya ko niya, wa pa na ko agi ba. So pinaka-importante lang ani ang support system sa atong mga magtiayon, no? Ang mga ginikanan o mga principal, mga sponsors, atong mga ninong ug ninang, o mga nag-witness, pamilya sa mga gikasal karong sa mga kaslon karong adlaw. Kato labi na niagi ng kaminyoon, kay bisan pa man kani mga nadere nga kaslon karong adlaw, <clears throat> Dugay na mo ban, dugay na mga nakaila. Pero kay tungod manggod, napoy gisudlan nga bag-ong butang gihapon, base ni mga kausaban gihapon na moabot sa inyo ha. So katong mga pamilya, katong mga niagi na kaminyoon o naagi gihapon sa kaminyoon, hatagi, tambagi na lang ninyo ang atong kaslon karong adlaw. So ingani ang mahitabo. <clears throat> Naman ay pinakauna kailangan agian nato ang consent. Kining consent mao na ginatawag nato nga pagtugot sa Bisaya. Kinahanglan ni mo to nangutana ko sa inyo ha. Kung naa ba mo atras o napugsan na mo, pwede na mo muhawa ron kay dili pwede nga niya ka diri nga itungod napugsan lang ka. So para makasugod ta, manindog tang tanan. Asa tong jacket? Okay. Para sabay ta dungan-dungan ta panington. Kuan. Daghan man ta, so magsugod ta sa consent. Ako pa sana ko ni si Ramon Lloyd de la Cruz o si Candelaria Adamban. Diri mo sa kuntungod. Karon kay kuan man eh, <clears throat> daghan man ta, kung sa pangutana nako sa lalaki, mo'y pangutana nako sa tanang laki. Sa pangutana nako sa babae, kung ipabuhat, mo'y buhaton o mo po'y itubag sa tanang babae. So dungan-dungan lang ta ha. Sige, at atubanga ang inyong partner. Sige. Andam na ta?
Ikaw sama ka nagkuan live. Pag video-video para po kay pang-content.
Okay. Kamo, andam na mo?
Andam na
Sure naman ta na ha? Sige. Mangutana ko sa mga laki, kang Ramon. Sir, nanganhi ba mo sa inyong kaugalingong kabubuton aron sa pagpugos sa minyoon?
Yani.
Suko ka? Ginadawat ba ninyo ng babae sa inyong atubangan na mahimo ninyo asawa?
Ginadawat.
Okay. Sige. Pagpakan na to. Pagpakan na to. Kada natay malampasan, nagkaduol na ta. So karon mangutana na po ko sa mga babae, nianhi ba mo sa inyong kaugalingong kabubuton aron sa pagpugos kaminyoon?
Nianhi.
Okay. Ang ginadawat ba niyo maning lalaki sa inyong atubangan na mahimo ninyong bana?
Ginadawat.
Okay. Pakpakan na to. So okay na gyud, nakalampas na ta sa pinakauna o pinakaimportante kay bawtang tanan, nakakita tang tanan nga walay napugsan sa ilaha. Mao nang ginatawag na consent o pagtugot. So ikaduha, iandam ninyo ang mga laki, iandam. Hello. Sa man eh? Ang kani hello hello. Ang mga laki iandam ang singsing, gawas ng singsing sir. Iandam lang sa atubangan kang ma'am. Oh, butang lang na sudlanan lang. Ang singsing lang na. O niya karon <clears throat> sundan lang ninyo ako isulti. Dawata kining singsing
Dawata kini ang singsing
na simbolo sa akong pagmahal
nga simbolo sa akong pagmahal
o pagkamatinud-anon.
o pagkamatinud-anon.
Away na akong kamot.
Isuot palihog ang singsing.
Isuot palihog ang singsing. <laughs> Nabuang na siya.
Sige, ang mga babae na po, iandam ang singsing sa tubangan sa inyong partner. Sundan lang ninyo ako ingnon. Dawata kining singsing
Dawata kining singsing, simbolo sa akong pagmahal
na simbolo sa akong pagmahal o pagkamatinud-anon.
ug pagkamatinud-anon.
Sige, isuot palihog ang singsing. Di masigo. Masigo, dahil. Pakpakan nato sila. So naa na tulo na lang kaagian para madeklara sila. So asunod ani natay aras na ginatawag katong sinsilyo na nasa sudlanan, ayaw na ninyong tanggala sa sudlanan. Unya, iandam lang ninyo sa tubangan sa inyong partner. Ang mga laki magunit ani ha. Unya, sundan lang ninyo ako isulti. Dawata kining aras na timaan sa kung saan
Dawata kining aras na timaan sa akong saad
na mag-amping sa atong pamilya.
na mag-amping sa atong pamilya.
Ihatag ang aras sa babae, niya mga babae, taguay ang aras, ipalit og mantika o niya pampanihapon. Karon, naatay vows ang ginatawag nato. Ito mo daghan man ta, madunggan nato si Sir Ramon lang nga nadiri sa tungod, no? Pero dungan-dungan na nato istorya. Pag ingon nako nga magsugod na mo istorya sa inyong vows, istorya na tayo dungan tanan. Sige. Sige, sugdi ninyo inyong vows sa inyong partner. Sir, istorya imong vows diya sa microphone.
Ako magasaad sa akong mahimong asawa nga magmatinud-anon hangtod sa kanto. Hangtod sa akong kinabuhi o sa among umaabot nga mga anak, maningkamot ko nga ako silang mahatagan og maayong pagpanginabuhi. Daghang salamat.
Pakpakan nato.
Sige, mga babae na po karon, istorya ninyo yung mga promise ninyo sa inyong mga saad, sa inyong partner. Sige ma'am, istorya ma'am.
Ako nagasaad sa imo nga hangtod sa hangtod atimanon tika, hatagan og maayong pagtagad ug atimanon through ups and down.
Sige, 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 sige. Pagpakan na to, pagpakan. Kumana mo, oy, tama na na, oy. Sige pa rin sila istorya ko. <laughs> Mga mo na kuman. Tiwasan na na niya sa balay. Okay. By the authority vested upon me by the laws of the Republic of the Philippines, specifically the Family Code, I now declare you husband and wife. Congratulations sa inyong tanan. Palakpakan nato ang mga bagong kasal. You may kiss the bride. Go! Congratulations. Sige, pwede na mo mulingkod. So, palakpakan po nato ang LCR, no? Ang LCR, ng sa ba na sila? Basta LCR? Oh. Local Civil Registrar. Oh, pakpakan nato kay sila may mag-prepare sa dokumento. Sila po yung nag-andam anay kasal nato. Palihog. Oh, istorya. Kuan, usa may auto sila tanan. Happy araw ng Bunawan. Kumusta man mong tanan? Kaya gutom na. Ako po. So, ubo lang kayo, pakpakan sa nato ato ang mga unsa, mga departamento nga nagkaraban karon, mga niyang mga lamisa diri sa gobyerno. Isa-isa ko nako itong mga national departments nga niya karon na nag-participate sa itong karaban. Salamat kaayo sa inyong participation. Isa-isahon ta mo ng NBI, PSA, DSWD, Philippine Health Insurance Corporation, PNP o AFP. Pagpakan nato sila, sila diri karon, no? Participate sa ato ang karaban. So, unsa pa man, rapol, di magrapol na. Ikuha na, paniudto na. Napok ko'y lamisa nga ako, ambot ahang ibutang. O dito, o kana gani, kinanglan ninyo, may istorya ko ninyo, na may problema, na may pangutana, na may reklamo, na may isumbong sa inyong love life, ibiyaan mo sa inyong mga uyab. Nara ko diha, nara ko diha. Unsa man, bisag unsa lang, kay ginatuyo ko nako ni pagkaraban nga makalamisa ko sa inyong mga barangay. Aron mastorya po ko ninyo, magila-ila ta. Mamay nakanindot po dito ani. Dapat ato mga konsehal karong adlaw, paila ninyo.
Kibaw mo, kinsay kadumala ba? Sige, pakpak ko sa, basig swertehon na, no? Ang nabunutan, pati kayo kagi. O ako kasabot yun, sunod lang. Nilisa Galacio.
Hala, akong igsoon!
Kapuso, pila man niya ay daugon ani.
Ako
10,000 pesos.
Akong igsoon!
Ilapan lang na to, ha?
Akong igsoon!
Ilapan.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Hala! Akong igsoon na! Mayor! Igsoon na ako! Igsoon! Igsoon na! Niuli na! Niuli na! Akong igsoon na!
Ay, muhang isuon, di man ikaw.
Gani, niuli na man niyo!
1.
Di, katong naa diri, kay ang ato tagaan katong nagpaugat.
Ay, hala, ay!
Oh, napaugat ng eh.
Game is over.
Sayang, uy!
Sayang, 10,000. Nakabuhi pa.
Oh, sige, pakpak, basig swerte di ay. Oh, di ba na ito matagna yun? Si Adrian Pason? Pasan. Pasan. Adrian Pasan, hamang ka.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nakay Jismin. Sige, pakpak! Oh, yun na. Sige. Jenny Senato. Jenny Senato.
10, 9, 8,
Jenny Senato.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Pakpak! Ay, God. Ah, kapuso, 5 seconds, kay murag wala na mga tao na naniudto na ni.
Yes, Leo.
John Mar Dayahan.
1, 2, 3, 4, 5.
John Mar Dayahan.
Game is over.
Ikaw, kinsa man ka? Ha? Isa na siya? Oh, dahil rin. Ikaw, dahil na. Nakay ID? Ah. Ha? Ah, dagata, tanawa lagi. Ikaw, may sala nimo, pati ka gagi. Oh, hapit, sayang tayo. Ano nun ta?
Hala, ay, ako igsoon ba? Pwede ba ito matawagan?
10,000 pesos! Receive!
Okay. So karon, wala na to, raffle man to. Ang kuan, kasi gusto raffle. Oh, next year na po, sunod araw ninyo. Sa kuan, kung nabit mo ka ng mga tinuod na mga concern, na may mga problema, na ako'y lamisa diha, karon hindi ko human ako istorya, pag picture sa mga gikasal karong adlaw, unsa, totoo lang ko ninyo diha, istoryaan lang ko ninyo. Ang wala naman kay mastorya ninyo, dagko na mamutanan, pagtuman lang sa balaod, kana lang man, importante kayo, tuman sa balaod, ayaw lang ninyo konsintiha ang mga binuang na mga binuhatan sa inyong mga lugar. Amoy mga pulis, naamoy purok leader, naamoy kagawad, naamoy barangay captain. Pag naa may problema, ayaw ninyo iaging pangloo dayon, iaging yung storya. Storyaan ninyo yung liderato, storyaan ninyo mga leader sa inyong mga komunidad. Paabtan ninyo problema, kay aron hindi makaya sa barangay, naaman ko nga mayor para motarong ani. Unsa man yung mga problema ha, tanan. Pag-abot sa infrastructure, dalan, kanal, sa ba, tulay, tanang infrastruktura, krimen, may samok, banha ka videoke, tanang butang nga maghatag ng samok o kagubot sa inyong lugar, o nya gusto ninyo nga maresolba, ihatag ninyo sa gobyerno kundi kung kamo-kamo lang di ninyo kaya. So ihatagin mig higayon para tarongon ang mga problema ha. So mao ra na trabaho namo, mabantay lang ninyo, tanan lang plastar aron ang kaugmaon natong tanan mas hayag, mas malambuon, mas progresibo. Mao ra gyud na siya. Ang mga bata, importante kaayo, musulod lang yun og eskwelahan pirmi. Sulod og eskwelahan, walay bata nga maglaroy-laroy og tingklase, tanan eskwela. Kita mga ginikanan, kayod lang kada adlaw, bayad og buwis, naapil apil man gyud sa mga kinabuhi. Kay total ang atong political party, ang hugpong ng tawong lungsod, naa diha para i-appropriate og bahinon og sakto i-allocate sa tibuok Davao. Nga mauli gyud sa inyo ha, nga wa gikawat, wa gihilabtan, wa gibulsa. So kayod lang tanan, hinay-hinay lang ta, tinabangay, tinarong lang, dula lang tagpatas, de unya, mangandoy lang tag mas maayong kaugmaon para nato tanan. Ug labi na sa mga musunuray nato sa sunod na henerasyon, ang mga atong anak ug mga apo. Mora, simple lang kaayo, magkasinabot lang tagtanan, wala lay samok, wala lay away.
Wala, sayang ako ang cellphone, uy.
Tuman sa balaod, kahadlok sa Ginoo, tapos ang problema.
Kulbaan ko iba, sig paingon dahil nga, oh, dawata niya, di ba na
Hinay lang, hinay-hinay lang, kada adlaw kayod lang ta. So mao na siya.
Palakpak lagi mo doon.
Oy, Melissa Iribias, ikaw, Galacio, ikaw untay nakadaog.
So, pasalamat ko sa kang Kapitan Odenia. Salamat kayo sa pag-organisa sa kasal kasi Councilor Javi Campos, bago na po pagpati ninyo.
Nabunot. Sayang kaayo 10,000.
So, 1, 2, ilan ang 3, 4, 5, 6.
Sayang kay Melissa, ikaw gyud pagbunot gyud ni Mayor Baste Duterte, mo yung pangalan ni gawas ni Lisa Galacio 10,000.
Aduha. So, mao man to.
Unya, ako untang gi-claim, dili daw pwede kay ikaw gyud daw ang moadto.
Salamat kayo sa inyong pagpaminaw kuha. O niya, magpasalamat jud kaayo ko sa katanan sa pagsalig ninyo sa among pamilya.
Sayang kay ang 10,000 oy.
Kinugay na kayo kami sa politika.
Wa makapaugat diri day.
Nagsugod ako ang amahan 37 years ago. Okay, 37 anyos naman po ko. So nataw ko, nahimo siyang mayor, na mayor, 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 natapos ang termino, nahimong congressman, balik pagka-mayor, nahimong vice mayor, balik pagka-mayor. Anya, ako igsuon, isuod po, nahimo kong mayor ninyo, vice mayor. Na ganitong panahon, nidagan ko, 2019, vice mayor po ko, nahimo po kong mayor ninyo karon.
Sayang kaayo oy, 10,000 unta.
Wala ko'y laing maingon. Magpasalamat ako. Thank you. Salamat kayo sa inyong salig sa akong pamilya. Salamat kayo. Gihimo pa gyud ninyong presidente akong amahan. Niya ako ang igsuon karon nahimong vice presidente. Salamat kaayo. Dako nga pribilehiyo sa amoa nga ang mga tao mosalig sa amoa nga mapakita namo kung unsay kaya namo o pwede namo buhaton o madungag, makontribute nato namo sa ani ato ang dakbayan. So, dako kay kog utang kabubut-on sa inyo sa salig ninyo ginapakita sa kuha. So, katulang man, nako diya, maglamisa ko, namoy mga problema, namoy gusto istorya sa kuha, atuwa lang ko ninyo. Salamat kay sa mga kagawad o sa atong kuan LCR. Thank you kayo sa pag-organisa sa atong kasal. Oro man. Gusto lang ako at nay gipanghatag mga loot bag ang kuan asa man? Oo. Kini sila nagihatag wala. Tama na. <laughs> Oh, nagihatag ang mga kutse sa mga gikasal, napo ko ko isa ka para makita nila. Oh, sudlan na nagbraong pante basta wala unod. Oh. So karon ang sunod ani katong mga gipangkasal, pa-picture na lang ta para natay remembrance sa inyong kasal karon. Salamat kaayo Barangay Bunawan. Thank you kaayo. Mabuhay mo tanan. God bless you. Kita-kita ra pa sa pohon. PR out.